Marahil isa ka din sa nabibighani sa gandang taglay ng mga dahon ng halamang snake plant at nais mo din magtanim ng ganitong uri ng halaman. Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang mga bagay na dapat mong iwasang gawin kung magtatanim ka at magpaparami ng halamang snake plant. Ano-ano nga ba ang mga bagay na maling ginagawa ng karamihan sa pagtatanim ng snake plant? Ano ang dapat gawin upang magtagumpay sa pagpaparami nito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa pagtatanim ng snake plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang halamang snake plant ay talaga namang napakaganda ng mga dahon, lalo na kung ito ay naaalagaang mabuti. Isa ang halamang ito sa ginagawang pangdekorasyon sa paligid ng bahay maging sa ilang kilalang pasyalan. Ano nga ba ang dapat iwasang gawin kapag magtatanim ka ng snake plant? Narito ang mga bagay na dapat iwasan kapag nagpaparami ng snake plant. Huwag pumili ng murang dahon sa pagpaparami. Kung magpaparami ka ng snake plant sa pamamagitan ng mga dahon, mahalaga na piliin ang malusog at medyo matured na dahon. Dahil ang ganitong dahon ay matigas na at may kakayahang makapag-ugat kumpara sa mura o malambot na dahon. Ito din ay mas maraming nutrients na makakatulong sa pag-uugat. At higit sa lahat, ito ay matibay at mas may kakayahang tiisin ang stress ng pagpaparami. Huwag putulin ng masyadong maliit ang dahon. Kung magpaparami sa pamamagitan ng dahon, iwasan ang pagpuputol-putol sa dahon sa maliliit na bahagi dahil maaaring hindi ito mabuhay o magsuloy. Siguraduhin may sapat na laki ang naputol na dahon para magkaroon ito ng sapat na nutrients upang makapag-ugat. Sa pagpuputol ng mga dahon, mas mainam kung hihiwain ito sa V-shape upang magkaroon ng tanda at maitanim ito ng hindi pabaliktad. Kapag pasuhi o pabaliktad na naitanim ang dahon, maaaring hindi ito tumubo o kapag tumubo man, aabutin ito ng matagal na panahon. Ganun pa man, maaaring gupitin o hiwain ang dahon sa kahit na anong hugis. Ang mahalaga ay hiwain ito sa katamtamang laki.
Huwag agad itanim ang pinagputol-putol na dahon. Bago itanim ang pinagputol-putol na dahon, hayaang matuyo muna ang sugat sa loob ng 2 hanggang 3 araw upang mawala ang anumang kalumigmigan at mabawasan ang panganib ng pagkabulok ng dahon. Kapag ang dahon ng snake plant ay pinutol, naglalabas ito ng sap o katas. Ang mga katas na ito ay maaaring maging breeding ground para sa mga bakterya at fungi na maaaring magdulot ng pagkabulok kapag ang pinagputulan ay itinanim sa isang mamasa-masang lupa. Ang pagpapatuyo ay nagbibigay ng pagkakataon sa sugat na magpagaling at mabuo ang isang protective layer. Ito ay makakatulong upang maiwasan ang pagpasok ng mga mikrobyo sa loob ng halaman. Ito din ay nagpapasigla sa halaman na maglabas ng mga hormones na kailangan para sa mas mabilis na pagbuo ng mga ugat kapag ito ay itinanim. Iwasan ang pagdidilig ng madalas sa bagong tanim na dahon. Ang sobrang pagdidilig ay isa sa dahilan ng pagkamatay ng snake plant dahil ang snake plant ay isang succulent o halaman na may kakayahang mag-imbak ng tubig sa dahon. Kaya naman hindi ito nangangailangan ng madalas na pagdidilig. Kapag madalas na dinidiligan ang lupa, ay mananatiling basa at maaring magdulot ng pagkabulok ng dahon o ugat. Magiging dahilan din kapag sobra ang tubig sa lupa ng pagkalunod ng mga ugat o ng bagong tanim na dahon dahil maaring magkulang ang oxygen na nakukuha nito. Ang kakulangan sa oxygen ay maaring ikamatay ng cells ng ugat at maging ng bagong tanim na dahon. Magiging dahilan din kapag sobrang basa ang lupa ng pagdami ng fungi at bakterya na maaring magdulot ng iba't ibang sakit sa halaman. Hintayin matuyo muna ng bahagya ang lupa bago ito muling diligan para maiwasan na ito ay mamatay. Huwag itong ilalagay sa direktang sikat ng araw. Ang direktang sikat ng araw ay maaring sunugin ang mga dahon ng snake plant, lalo na ang mga bagong tanim. Ito din ay maaring makadagdag sa stress ng halaman na mag-adjust sa bagong kapaligiran. Bukod dito, ang direktang sikat ng araw ay maaring magdulot ng pagsingaw ng tubig sa lupa ng mas mabilis na maaring magdulot ng pagkatuyo ng halaman. Mas maganda kung ilalagay muna sa lugar na may maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw ang mga bagong tanim na snake plant. Iwasang gumamit ng malaking paso.
Ang paggamit ng may tamang laki na paso ay napakahalaga para sa malusog na paglaki ng snake plant. Ang masyadong malaking paso ay maaaring mag-imbak ng mas maraming tubig kaysa sa kailangan ng isang maliit na halaman. Ang sobrang tubig ay masama sa bagong tanim na snake plant. Kapag sobrang liit naman na paso ang ginamit, maaaring mas mabilis matuyo ang lupa na maaaring magdulot ng pagkatuyo ng halaman. Kaya naman mas mainam na katamtamang laki ng paso ang gamitin upang may sapat na espasyo ang halaman. Ilan pa sa mga bagay na huwag gagawin kapag magpaparami ng snake plant. Huwag gumamit ng hindi angkop na lupa. Gumamit ng well-draining potting mix o lupa na mabilis bumaba ang tubig dahil ang madikit o compact na lupa ay maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng ugat. Huwag ilalagay sa malamig na lugar. Ang snake plant ay hindi masyadong mapagtiis sa lamig, kaya naman iwasan ang mga lugar na may draft o malapit sa air conditioner. Ugaliing sterilize ang gagamiting cutting tools. Bago putulin ang dahon, kailangan in-sterilize muna ang gunting o kutsilyo para maiwasan ang pagkalat ng mga sakit. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga pagkakamaling ito, mas mapapadali mo ang pagpaparami ng iyong snake plant at masisiyahan ka sa mga bagong halaman na iyong mapapalago. Ano ang masasabi mo, Ka-Urban, sa mga nabanggit namin na dapat iwasang gawin? Sang-ayon ka ba dito? Kung mayroon kang opinion tungkol dito, mag-iwan ng komento sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!